Tinapak-tapakan at pinunit-punit ang effigy na ito ni Chinese President Xi Jinping sa harap mismo ng Chinese Embassy sa Makati. Ang atin ng
Daming nagprotesta oh, laban sa China. 'Di ba? Usually pagka nagpoprotesta yung mga makakaliwa, ano ginagawa? Nagsusunog ng mga effigy na yan. Kasama na diyan yung mukha ng usually, 'di ba, mukha ng presidente ng Amerika, mukha ng presidente ng China at mukha ng presidente natin. Tama, mali? 'Di ba ho? Hindi niyo napansin? Laging ganun yung mga animal na yan eh. Pero ngayon ano, mukha lang ni Xi Jinping. Tuta na sila ng Amerika, tuta pa sila ng presidente natin. Hindi oh, ako lang ho ba nakapansin yan? Di ba? Ganyan ho sila eh. Lagi ho yan, taon-taon, pagka nagrarally sila. Ang mukha ng presidente, laging kasama sa pinupo. Enjoy na enjoy sila dyan eh. Ngayon, wala. Mukha lang ni Xi Jinping. Kahit Amerika, hindi na nila nilagay. Kakampi na nila yung kaaway nila dating tuta ng Amerika. May paganon-ganon pa sila. Ngayon naman, di ba? Tuta na lang ng China. Pero wala pa rin. Wala pa rin yung pagmumukha ni Pangulong Marcos. Ganon katindi. O, di ba? Tama ako, mali? Malupit, di ba? Ngayon lang, only in the history of the Philippines, ngayon lang itong mga makakaliwa, kakampi ang gobyerno.
<laughs> Natawa lang ako dito sa argumento ni Banat By, no? Kasi parang nakikita nyo yung mukha niya, no? Habang pinapanood niya yung video, parang ano eh, no? Hindi siya masaya. Hindi siya <laughs> masaya. Tapos, yung argumento niya na first time daw in the history, yung mga sinasabi niyang leftist, maka-aktivista, yung makakaliwa, no, na nagpro-protesta, hindi na isama sa pagsusunog ng mga poster, mukha ng presidente, hindi na isama. No, which is usual daw na ginagawa ng mga ganito, ng mga nagpro-protesta. Which is hindi siya masaya. <laughs> You know? So, wag mo naman, no, kay Banat By, wag mo namang ipahalata na pro-China ka. <laughs> No? Wag mo naman, no? Hindi, wag mo naman gawing obvious, no? Alam namin na maka-China ka. So, <laughs> wag mo namang ipahalata. Ito sa akin, ha? Itong sa atin, ha? So, pagpalagay natin, wag na natin isipin natin, i-disregard na natin yung kulay ng politika. Mapadilawan ka man, no, mapapula o berde ka. Kung marinig mo yung balita na ganito, pro-protesta yung mga aktivista, yung sinasabi natin na makakaliwa, no, na usual na ginagawa nila, no, especially itong okasyon na to, Araw ng Kagitingan, pero hindi nila kinundina yung presidente. So ano yung iisipin mo? Walang halong kulay dito, ah.
Di ba dapat maging masaya ka? Ano yung masaya? Kasi, ibig sabihin, yung pinaglalaban ng mga aktivista na to, yung sabi natin makakaliwa na to, so ibig sabihin nun, yung ginagawa ng presidente, yung polisiya ng presidente, yung administrasyon is nag-a-align. Nag-a-align doon sa mga pinaglalaban ng mga makakaliwa na to. No? So yun dapat yung ano eh, yung magiging ano eh, yung magiging mindset eh, no, di ba? So itong si Banat By, pinapahalata yung pagiging pro-China. Tapos ito pa, napansin nyo ba yung statement niya about impeachment? Napaghalataan na, no? So sila pa, siya pa to, no? Sila pa tong nagsasabi, no, na wala silang planong i-impeach si Marcos. Pero ito, lumabas sa bibig niya, no?
Tapos aasa ba tayo mapi-impeach, ha? Yun na nga lang inaasahan natin kumontra dahil nga, di ba, yan yung mga palakontra eh. Yung mga palakontra, yung mga ano na yan eh, yung mga party list na yan eh, di ba? O, ano nangyari? Abay, ang saya, busog, gumaganon ganon, kumukuya-kuya ako eh. Tama, mali. Tapos sasabihin nyo, impeach.
Lumabas sa bibig niya. Paano pa natin i-impeach yung presidente kung yung makakaliwa, yung mga leftist, yung inasahan natin makakaliwa, sila yung titindig, eh, naging pro-Marcos na daw. Imagine, no? So, ibig sabihin pala, no? So, ibig sabihin pala, may plano. May plano. Iba, iba, iba. So, yun lang yung napansin ko, no, sa mga statement ni Banat By.